What's up guys? Good morning! Naumpisahan mo na ba yung pinaplanuhan mong negosyo? At natatakot kang malugi? Panoorin mo itong video na to, maibibigay ako sa iyong ilang mga tips para maiwasan ang pagkalugi sa negosyo. Noon, nung nag-umpisa rin ako magnegosyo, iniisip ko rin yun. Iniisip ko yung baka malugi. Pero, pagka negosyante tayo, hindi talaga natin maiwasan na sa isang negosyo na ating pinapasukan ay hindi malugi. Malulugi at malulugi tayo. Pero, nung nag-umpisa ako magnegosyo, na-experience ko rin yung pagkalugi. Marami ang dahilan or factor kung saan tayo nalulugi. Pero, yun, nilalabanan ko yun. Tinitingnan ko yung aking mga uh, expenses, tinitingnan ko yung aking fixed cost, variable cost, kung saan ako napalaki yung gasto. Unti-unti kong binabawasan yun. Kaya dahan-dahan ko siyang natutunan na pagka binawasan pala natin yung ating mga uh, fixed cost at variable cost, iwasan natin yung pagkalugi. Kaya ngayon, meron akong i-share sa inyo na ilang mga tips para maiwasan ang pagkalugi sa pinapatakbo nating negosyo. Una, gumawa ng maayos na plano para sa negosyo. Simulan ang negosyo sa paggawa ng komprehensibong plano para sa negosyo. Itala ang mga layunin at estratehiya, target market, at posibleng gastos at kita nito. Ang isang mabuting plano sa pagnegosyo ay, nag, ay magbibigay sa iyo ng gabay ng mabuting pagpapatakbo ng negosyo. Sumunod na natutunan ko para maiwasan ang pagkulo, pagkalugi sa negosyo ay panatilihing mababa ang mga gastusin. Mag-ingat sa mga gastusin at siguraduhin lamang na yung mga ginagastos natin ay yung mga pinakakailangan lamang sa negosyo natin. Natin bumili ng mga bagay na hindi naman kinakailangan sa negosyo. Isa sa mga natutunan ko para maiwasan yung pagkalugi sa negosyo ay kailangan mag-set tayo ng tamang presyo sa ating mga paninda o sa ating produkto at sa ating serbisyo. Sa pagtakda ng tamang presyo sa produkto at serbisyo natin, kailangan alamin din natin ang market natin para makapag-establish or makapagbigay tayo ng tamang presyo sa ating produkto at serbisyo. Siguraduhin din natin na meron tayong sapat na kita para matustusan ang ating mga gastusin or expenses sa negosyo. Sumunod sa aking natutunan dyan para maiwasan ang pagkalugi sa ating negosyo is yung magtakda ng panahon at oras sa ating mga customer. Kailangan din nating makihalubilo sa customer para maitanong natin kung ano ang pangangailangan nila sa ating produkto at sa ating serbisyo. Kailangan natin silang, kailangan nating makuha yung kanilang comments and suggestion sa ating produkto at sa ating serbisyo. Kinakailangan din nating pakinggan ang kanilang mga kagustuhan kasi sila yung nakakaalam para mai-apply natin sa ating negosyo at ma-improve pa natin yung ating serbisyo. At mas maraming masaya at tapat na customer ay magresulta ng mas maraming repeat na negosyo at mataas na kita. Sumunod na aking natutunan ay ang pag-iwas sa sobra-sobrang utang. Kailangan din nating iwasan ang pag-utang ng mas malaki sa bangko na sobra-sobra na para hindi lumaki yung ating expenses. Dahil sa ang labis na pag-utang, maaaring magdulot ng problema sa cash flow at pagkalugi sa negosyo. Isa sa mga natutunan ko sa experience ko sa aking pagninegosyo para maiwasan ang pagkalugi ay yung regular na pagsusuri at pag-evaluate ng daily sales. Kailangan consistent yung pagsusuri natin sa ating negosyo at sa sales araw-araw para mamonitor natin kung tayo ba ay may profit or lugi ba sa isang araw. Kailangan din natin gumawa ng isang system na halimbawang sa sales ngayong araw na to, alam na natin kung lugi ba tayo or hindi. Yung mga nabanggit ko mga kanegosyo, yun yung ilan sa mga uh, na-experience ko along the way sa venture ng aking pagninegosyo na nakakatulong sa akin para maiwasan ang pagkalugi at maigapang yung aking negosyo na hanggang ngayon buhay pa rin siya. Kaya ko yan sinishare sa inyo mga kanegosyo dahil naniniwala ako na yung mga yan, pag in-apply nyo rin yan sa sarili nyong negosyo, tiyak na makakatulong ito para maiwasan ang pagkalugi. Ang pinakakalaban lang naman natin dyan ay yung hindi natin mamonitor yung ating cash flow araw-araw, expenses, yung mga gastusin na hindi naman kinakailangan sa isang negosyo, yun yung kadahilanan kung bakit malugi ang isang negosyo. Pero dahil isa nga tayong entrepreneur, gumagawa tayo ng paraan, tayo ay nag-aaral, nagsisikap para maigapang ang ating negosyo sa mas mahaba pang panahon. Yan yung mga naging solusyon ko para maiwasan ang pagkalugi. Kaya ko yan sinishare sa inyo. Pero kung nag-umpisa ka na ngayon magnegosyo, huwag kang matakot na malugi. Lahat ng mga negosyante na experience din nilang malugi sa kanya-kanya nilang mga negosyo. Ang kagandahan lang sa mga negosyante, dahil mas matibay ang loob, inaahon pa rin nila yan, ginagawan pa rin nila ng paraan. Kaya nung natutunan na nila kung saan sila nalugi, yun ang sinusolusyonan nila. Kaya kung ako sa'yo, kung ma-experience mo ang pagkalugi, wag na wag mong bitawan ang iyong negosyo. Kailangan lang nating igapang pag-aralan kung saan tayo nalugi o saan tayo nagkamali, yun ang ating solusyonan. Dahil kung malagpasan natin yung mga problema natin sa cash flow, napakalaking ginhawa na rin kung matutunan na natin ito kung paano ang solusyon. Kahit maka-encounter ka uli ng panibagong problema pagdating sa iyong financial system, madali na lang para sa iyo dahil sa nasolusyonan mo na ito at na-experience mo na ang previous business mo. Kaya laban lang tayo, huwag sumuko kahit anong hamon ang ma-encounter natin sa ating negosyo. Hanggang dito na lang mga kanegosyo. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-like and share and follow my YouTube channel. And please hit the notification bell para updated ka lagi sa mga susunod na i-upload ko pa na video. See you next time. Brum brum. Bye!